Ning mga orasa, mga kapuso, sayran nato ang labing uhing sitwasyon kay may gipahigayon karon nga dry run sa traslasyon ingon man sa himuon nga fluvial procession pinaagi sa live report ni Alan Domingo. Lan, kumusta diha?
Viva Pit Senyor Nick ug sa atoang mga kapuso diha. Uh, karon gipahigayon ang uh, dry run alang sa traslasyon sa imahen ni Senyor Santo Niño and uh, sa mahal nga Birhen sa Guadalupe, no? Uh, karon nata diri dapit sa may uh, Barangay Mabulo na ato ang uh, subayon sa padung na ni Mandaue hangtod na sa Dakbayan sa Lapu-Lapu and then uh, musunod usab ang fluvial procession. So ako lang i-flip ako ang camera, Nick. So mo ni ato ang isubay karon ang uh, mga naapil sa convoy alang sab sa Sinulog uh, or kani nga ika four hundred fifty-nine the Fiesta Senior uh, celebration, mga stakeholder, Nick, ang uh, ato ang uh, kani nakita karon mo ni siya ang uh, uh, delegation usab sa Barangay Santo Niño din himutang ang Basilica Minore del Santo Niño. Ang uh, nagsunod ani, I suppose mo ni siya ang uh, gisakyan sa imahen sa Birhen sa Guadalupe. Dini mga orasan ni ato makita usab, no, na dunay mga banderitas nga atong naagian o niya atong kahimtang sa panahon nagpulis maot man pero wa ni kabundak ang uh, uwan uh, kapuso nga uh, Nico na mao ni, no, uh, alang sa atong mga kaigsuonan nya karong uh, tungura na nata diri sa may dapit sa Mabulo Elementary School. Unya atong gikahinabi kaganina si Father John Ayon Miranda, iyang gipadayag ang kamahinungdanon ining naasoy nga dry run aron uh, mahanay, makoreher kung unsa ang gikinahanglan pang uh, uh, i-improve ang atol na unya sa actual nga traslasyon o sa fluvial procession. And uh, so far, Nick, uh, karon usab ang ikapito ka adlaw nga misa nobenaryo alang sa kapistahan sa Balaang Bata and uh, matod pa sa kaparian sa Basilica Minore del Santo Niño, hapsay, malinawon ug wa sila nasugatan nga dagkong uh, uh, problema. So Nico, mo ni ang ato ang uh, latest karon uh, nga nahimutangan nagsakay ta karon sa pick up o niya mobiling ta padung na na natadapit dool sa Dakbayan sa Mandaue. O niya I suppose dunay mosugat ini nga mga opisyal pod siguro dito sa Dakbayan sa Mandaue, the usual uh, panghitabo uh, kung uh, ipahigayon na ang uh, traslasyon. So muna ang latest gikan diri sa gawas, balik sa imo diha, kapusong uh, Nico.
Lan, gamay lang nga pangutana, kumusta ang dagan ninyo karon? Medyo paspas ba pero unsa may expected sa mga authorities ani sa mismong traslasyon? Medyo hinay tungod kay ang volume sa mga tawo mag-atang sa kadalanan?
Okay, Nick, ang uh, tuang speed, no, normal ra gyud, uh, kanang naandan nga speed during sa traslasyon unya sa atong pag-aninaw karon sa atoang uh, gisubay nga dalan sa atong makita nga video, wara pod ni nakamugna og uh, kahuot sa dagan sa mga sakyanan karong uh, mga orasa. Normal ang uh, traffic situation diri sa atoang uh, ruta nga gian alang pod sa uh, traslasyon sa imahen ni Señor Santo Niño o sa imahen sa Birhen sa Guadalupe. So mo ni ato ang kuan karon, naka on board ta sa ato ang uh, pick up. O niya padung na ta, murag na ta diri dapit sa Dakbayan sa Mandaue. Nick.
Salamat sa live update ug Pit Senyor Alan Domingo.